Yan, magandang hapon mga master. Ah, salamat nga pala sa ano, sa mga kamaster natin dyan na patuloy na sumusuporta. Sa mga bagong subscriber natin dyan sa YouTube, ah, welcome po. Kung gusto ninyong magtanong regarding sa farming, ah, huwag kayong mahiya or mag-alinlangan na magtanong. Ah, hanggat kaya nating ah, sagutin, ah, bibigyan po natin yan ng kasagutan yung mga tanong ninyo mga master. So ngayon, uh, i-update ko kayo sa estado ng upo ko. Ang upo ko ngayon ay patatlong buwan na. So ayan, medyo madalang na yung bunga, pa isa-isa na lang sa tatlong buwan. Ang upo ganito talaga yan mga master, may time na ibubulyum niya yung bunga. Tapos pagkaraan ng maibigay niya yung maraming bunga, hihinto yan. Ang mai-advise ko lang sa inyo pag ganyang huminto, huwag kayong tumigil magdilig or mag-abono. Kasi huminto lang yan siya, gawa ng yung lahat nung uh, pataba, yung tubig, uh, binuhos niya na doon sa mga bunga, yung maraming bunga na uh, lumabas, nandoon yun, nakafocus siya doon. So ngayon, pag naubos niya na yun, naubos na natin yung na-harvest, yung bunga na yun, bubuelo ulit yung ano niyan, yung puno niyan. Pag bumuelo yan, ang susunod niyan, uh, bunga ulit. So ngayon, ito na yung yung upuan ko ngayon. Ayan, paisa-isa lang yung makikita nyo na bunga. Paisa-isa lang. Ang kabuuan na napitas ko dito mga master, nasa ano na, nasa six hundred seventy-five kilos na. Kumita na to ng ano, kumita na to ng halos twenty-three thousand.
Iilang puno lang yan, nasa eighty-two na lang yan yung natira. Ang kabuuan talaga nito, one hundred three. So hindi maiwasan na may, may mamatay talaga. Ayun. Ang natira is eighty-two na lang. Ayan o, makikita nyo yung puno niyan. Buhay na buhay pa yan mga master. Ayan o. Sobrang lalaki na. Nasa ano na to. Malaki pa to sa isang pulgada na ano, na tubo. Yan yung puno niyan. Ganyan na siya kalalaki ngayon yung puno. Ayan. Ganyan yung puno. Ayan o. Kung gaano kalaki yung puno niyan. So, sa, tat-, sa halos tatlong buwan. Ang haba niya nasa ano na? Nasa sampung metro na. So ganun lang mag ano, ganun lang mag-alaga ng upo mga master. May time na bubulyum yung bunga. Tapos abunuhan nyo lang ulit, diligan nyo lang ulit, huwag nyong tantanan. Hanggat hindi nangungulunto yung pinaka talbos niyan, yung main na talbos. Huwag nyong tantanan na alagaan kasi bubunga at bubunga pa yan. Ito, meron na ng mga, meron na ulit na maliliit. Ito, nakapatong na dito sa taas. Ito mga master, may hose ako dito. three fourth yung size nito. Ito yung ginagamit ko magdilig. I-compare natin siya dito. So, yan yung, yan yung laki ng puno ng upo natin. Mahigit, uh, one inch yung laki niyan. Ayan. Ilalaki pa yan mga master. Uh, sa tansya ko nito, abutin to ng mga apat na buwan bago tuluyang mamatay. Siguro ang kabuang mapipitas natin dito sa eighty, eighty-two kapuno na to, try natin kung kaya yung isang tonelada. Pag umabot to ng isang tonelada, ibig sabihin kikita to ng thirty-five thousand. thirty-five kasi ang kuhaan dito sa amin eh, per kilo. So, update ako ulit sa inyo mga master kung anong magiging uh, estado nito sa mga susunod na araw, susunod na linggo, susunod na buwan.